Biga Bigo. Hapit sa diri, gawa tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Marso singko, dos mil twenty-three. Hello! Kamusta? Sana'y nasa maayos kayo ngayon, no? Especially ikaw. Welcome po sa ating channel, three D Posibleng Resulta. Kaway, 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 kaway naman dyan sa mga kapwa nating mananaya. Ngayong araw na to, nakasanayan na po natin, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M para Marso singko, dos mil twenty-three. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres posibleng resulta para Marso kwatro, dos mil twenty-three at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so uh, resulta ng draw, Sabado, Marso kwatro, dos mil twenty-three, alas dos, four eight two, alas singko, nine seven four, alas nuwebe, one four eight. Okay, kumpara natin sa two P M, four eight two, wala po. Sa five P M naman, nine seven four, eight zero eight ito. Then sa nine P M, one four zero. So wala po. Okay, so ikumpara naman natin ito sa nagdaan nating kuan, uh, nagdaan nating uh, nilabas na resulta po, no? Ito po, nilabas po natin ito noong Pebrero twenty-one pa po, ano? Okay, so ito po, uh, ikatlong kombinasyon po natin ng two P M. Lumabas po siya ng two P M. four eight two, four eight two in exact order po. Okay, kung naka-maintain kayo nito, congratulations po. Then, um, sa five P M, nine seven four. Inilabas naman natin to noong Pebrero twenty-four sa alas nuwebe. Ito po, four nine seven po dito. Nakarambol po tayo. Congratulations po. At naka-maintain. Then, sa nine P M naman po, inilabas natin to. Medyo malayo-layo na ito, no? Pebrero trese pa po ito, one four eight. Ito po, ikalimang kombinasyon po natin, four one, four one eight po siya dito. Okay? Alright, so yan lang po ang pagkumpara natin. Uh, dito naman tayo sa statistika na posibleng resulta para Sabado po, ano? Okay? So, simulan natin sa uh, Sa two P M po. Okay, so we have four eight two. So four A, ikalawang pinaka ma-, malaking posibilidad. Then ikalimang malaking posibilidad. Then two. So nasa ikawalo na po siya, no? Okay, four eight two. Sunod naman po yung five P M, nine seven two. As you can see, ikatlong pinakamalaking posibilidad na lumabas yung nine. Then seven. seven is ikawalo. Then four. four is ikasiyam. Kasunod. Okay, then sa nine P M, one four eight. So number one si eight, ano? Then number a uh, third si, uh, number one. Then fourth si number four. Okay, so okay, so yan lang po ang pagkumpara natin ng three D Lotto swertres posibleng resulta para Marso four po, ano? At sa nilabas na numero kada draw. Included na po yung statistika po, ano? Okay, so uh, frequency. Okay. Then sunod na tayo sa pag-generate ng three D Lotto swertres posibleng resulta para Linggo, Marso five, dos mil twenty-three. Okay, so simula tayo sa two P M, set B. Okay, generate po tayo. Okay, four three five. four three five po, ano? Okay, two P M. So, <clears throat> maaaring lumabas si two P M. Itong numero ito, dapat na, uh, nakarambol at saka naka-maintain. Maaaring lumabas ito ng two, five at saka nine. Okay. Then, sunod naman tayo ng five P M po. Okay, five P M. Generate na po tayo. Okay, wala po tayong V I P. Lahat po ng mga numero po natin, nandito na po lahat. Yung suggested po natin. eight zero three po sa five P M. So, uh, kay Rumble, maintain. So, yung itong five P M po natin, maaaring lumabas ng two o five or nine. Okay? Then, sunod naman tayo ng um, nine P M. Ano? Okay? So, posibleng resulta lang po ito, no? Gabay lang po ito sa pagtaya ng ating, ano po, ang ating three D Lotto swertres po, ano? Okay? So, sa last is nine P M, three four four. So, again, maintain, rumble, kung um, maaari itong lumabas ng nine, five, at saka two.
Okay, so yan lang po ang pag-generate ng ating three D Lotto swertres posibleng resulta para Linggo, Marso five, dos mil twenty-three. Okay, para two P M, five P M at nine P M. Okay, uh, recap po muna tayo. Okay, sa two P M po, we have four three five. Okay, sa five P M, eight zero three. Sa nine P M, three four four. Okay, so, uh, tapos na pa tayo sa pag-recap. So, tingnan naman natin ang mga frequency ng mga numero po, ano? Okay, para sa five P M. So, yung sa two P M po, ang top three po natin, one, two, three is ang three, five, six. Pero ikumpara natin to sa dito, hindi talaga sila makasunod, no? Pero ang mas malaki yung frequency na lumabas is na, na, probably sa, um, sa tatlong to, first three, may isa or dalawang lumabas. Okay. Then the rest, ito na po. Okay. Then, so naman tayo sa five P M, yung top frequency natin is one eight four. four yung pinakauna, eight yung ikalawa, then three yung nasa huli. Then sa nine P M po, we have, um, the first natin is five, seven, then two. Okay? So, base, base po to sa frequency, no? Okay? So, maaring uh, katulad ng nine, sa nine P M po, kumpara natin. Ang nine P M po, one four eight. So, as you can see, yung pinakaunang frequency, one, then ikatlong frequency. Then, ang isa is eight. Ang eight is, ano, ang four pala is naka, nasa apat na. Okay, baka maging ganyan, maging ganyan din. Okay, posible lang po, ano? Posibilidad lang po. Okay? So, ito po yung top three based on frequency sa number po, ano? Then, sa nine P M. Then, sa five P M po, ito po yung top three natin. Um, four eight one. Sa two P M, ang top three po natin is three, five, at saka six. Okay, so yan lang po ang pag-generate ng ating three D Lotto swertres, posibleng resulta po, ano? Okay, so uh, recognition na po tayo. Would like to thank um, the two thousand one hundred forty plus subscriber po. Thank you po. The thirty-three likers po. Then two hundred sixty-nine views po. Thank you po. Gretchel Pajardo, good morning. Okay, hoping and praying po. Always hoping and praying po na mananalo po tayo araw-araw po. Okay? So, Sa Facebook naman, um, I would like to thank the one point seven uh, likers po. Then the four point nine K followers po. Thank you for patronizing our channel po. Okay, so yan lang po. Okay, bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo mag-share, like, subscribe, and follow sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang araw.